Ikaw ba ay naniniwala na ang mga Duterte ang ginagawa nila ay para sa ating bansa at para tayo ay umunlad? Ito, pakinggan natin ang sinasabi ni Miss Sass at iboto natin ng straight ang PDP Laban para maprotektahan natin ang ating VP Sara at si Tatay Digong.
Kailangan nyo i-vote straight ang Duterte. Hindi po pwede. Kailangan vote straight Duterte, Duterte, huwag kayong mag-iiwan ng blanco sa mga senador. Dahil yan ang gagamitin sa cheating. <laughs> Sinasabi ko sa inyo, yung undervote na count, i-distribute nila yan. Okay? Kaya huwag kayong mag-undervote. 10 plus 2. Huwag kayong boboto ng kahit sinong Kakampink. Huwag niyong iboboto ang mga kandidatong nag-uumpisa sa letter T ang apelyido. <laughs> Kailangan Bong Go should be number 1. De La Rosa should be number 2 in the counting. Ganyan na, Bong Go, De La Rosa. Pwede naman De La Rosa number 1, pero ngayon kasi namamayagpag si Bong Go eh. Okay? At wala dapat Kakampink candidates ang pumasok. Tama na yan, na-flash na natin yung sa Inodoro. No? And I'm pretty sure yung kabilang parlor, dinadala naman nila yung Kiko Bam. Ayaw lang sabihin ni Kiko Bam na dinadala rin naman sila ng alyansa. Pero quiet-quiet lang kasi hindi pwede sabihin. Kasi pag sinabi nila, maluloka yung mga Kakampinks na, "Ay, bakit ka nagpapadala dyan?" <laughs> Why is nila mga Kakampinks, di ba? Siyempre, para may option sila later on pag nagka-leche-leche na. At least sabihin nila, "Hindi kami nagpa-endorse dyan, ha." <laughs> Tigilan niyo ako. Hindi namin to kasalanan, Kakampink, kasalanan niyo to. <laughs> Di ba? Dapat kasi hindi pina-impeach si Sara, malay nyo, in-endorse ko pa yan si ano at si ano. Meron pa naman napupusuan sa mga kabilang candidates, mga dalawa. Or tatlo actually. Eh, kaso, ay, hindi pwede. Pa-impeach si Sara, halatang halata naman gusto niya bumalik ng kapangyarihan. Walang idea-idea. Kaya ngayon, walang idea-idea. No? Mga ka-moisture, ipakita ninyo kung gaano ka-fresh ang inyong ka-moisturan.